Tignan nyo. Wow!
Mga kaswerte, for today's video, ang gagawin natin ngayon ay magmumukbang ng mangga. Tara, samahan nyo kami. Let's go! Let's go! So mga kaswerte, andito po tayo at ito po yung mangga.
So mga kaswerte, ito na po yung mangga, mga kaswerte, at binalatan na.
So mga kaswerte, yung sili at toyo, ipaghalo namin to sa mangga.
O mga kaswerte, ito na pala yung bagoong para pang sausawan natin ng mangga. Wow.
Ito po yung toyo, ipaghalo natin to sa sili. Tara, let's go.
Swerte, ito na po yung mangga. Kakainin na natin to. Mumukbangin. Tutatati.
Ito po mga kaswerte, ito yung mangga sa amin, napakasarap.
O mga kaswerte, ito na pala yung cameraman natin ipapakita. Si Lucky
Hey! Ito po yung mangga sa amin, oh.
Ang sarap! Mga kaswerte, ito po yun, oh. Lalagyan natin yung sili. Ito. Ito, ah. Lagyan na. Tamis! Pwede na! Itong po. Ito. Wah! Mga kaswerte, salo-salo po tayo ng mangga. Malapit na maubos, oh, ah.
Napakasarap naman ito.
Bismillah.
Tapos, ayaw niyong kumain. Ganito yan kasarap.
Ito man! Kaon o kaon. Dra.
Magsalita ka naman, Balmon.
Ito po yun, oh. Malapit na maubos.
Yung mangga namin.
It will.
Ang dami pa.
It will. Si Balmon, oh. Ito po si Balmon.
Kaswerte, malapit na maubos yung mangga oh. Yeah.
Bismillah! Sobrang sarap.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Tamis. Tamis.
Paano masabi?
Mukbang is life. Ito na po mga kaswerte oh.
Tapos na kami kumakain ng mangga at dito na lang tayo. Let's go.
At huwag niyo kalimutan mag-like and follow and share.
At mag-abang-abang kayo sa mga video namin mga kaswerte.
Eh. Eh.